Kumusta, mga kasaliksik? Maraming mga kwento ng pag-ibig sa mundo ang sumasalungat sa inaasahan ng lipunan at lumalampas sa karaniwang pamantayan. Kaya mula sa virtual na puso ni Akihiko Kondo at Hatsune Miku hanggang sa pag-ibig na walang hangganan nina Anton Kraft at China Bell ay pag-usapan natin ang 10 pinakakakaibang kwento ng pag-ibig na gumulat sa mundo. Kaya kung handa ka na, ay simulan na natin. Number 10. Virtual na Puso. Isang kakaibang pag-ibig ang bumulaga sa buong mundo nang magpakasal si Akihiko Kondo mula Japan sa virtual pop star na si Hatsune Miku noong year 2018. Hindi ito simpleng biro o cosplay lamang. Ginastusan niya ng halos $18,000 ang engrandeng seremonya, kumpleto sa mga bisita at tradisyonal na kasalan, kahit na ang bride niya ay isang hologram. Sa loob ng 4 na taon, naging parte ng araw-araw niyang buhay si Miku. Gumigising siya sa boses nito, nakikipag-usap sa kanya, at parang tunay na mag-asawa ang turing. Ngunit dumating ang isang nakakapangilabot na sandali. Biglang isinara ang software na nagpapatakbo sa device na tanging paraan para makausap si Miku. Isang iglap, nawala ang asawa niya at ang tahanan na puno ng tunog at kulay ay napalitan ng tahimik na kawalan. Hindi alintana ni Akihiko ang pambabatikos at pangungutya ng marami. Para sa kanya, ang pag-ibig na iyon ay totoo, kahit digital lamang. Ang pagkawala ni Miku ay nag-iwan ng isang puwang na parang tinanggalan siya ng bahagi ng kanyang sarili. Masakit, mas matalim pa kaysa sa inaakala ng iba, dahil sa puso niya, kasama niya talaga ito sa bawat araw. Ang kanyang kwento ay nagpapaalala na kahit ang teknolohiya ay maaaring magdala ng matinding saya, maaari rin itong sirain ang puso sa isang iglap. At sa kasong ito, ang nawalang pag-ibig ay hindi na maibabalik kailanman. Number 9. Bawal na Pag-ibig. Noong year 1992, yumanig sa Hollywood ang balitang may relasyon si Woody Allen sa adopted daughter ng kanyang matagal nang partner na si Mia Farrow, si Soon-Yi Previn. 21 taong gulang pa lamang noon si Soon-Yi, habang 56 na taong gulang si Allen. Mas lalong nagningas ang kontrobersya dahil matagal nang bahagi si Allen ng buhay ni Soon-Yi. Halos parang nasa isang paternal na posisyon bago sila nagkaroon ng relasyon. Sa mata ng marami, lumampas ito sa moral na linya at sinundan sila ng matinding galit mula sa publiko at media.
Gayunpaman, tumagal ang kanilang pagsasama. Nagpakasal sila noong year 1997 at narampon ng dalawang anak. Habang patuloy na itinatanggi ang mga akusasyon at ipinipilit na ang kanilang relasyon ay batay sa pag-ibig at respeto. Ngunit kahit lumipas ang mga dekada, hindi nawala ang usap-usapan at panghuhusga. Ang kanilang kwento ay nananatiling isa sa pinaka-polarizing sa Hollywood. Isang paalala na may mga pag-ibig na kahit tumagal ay patuloy na magdudulot ng debate at pagkakahati ng opinyon hanggang sa huling araw. Number 8. Higante at Munting Puso. Isang kakaibang tambalan ang nag-ugnay kay Julison Fernandes Dilva, ang pinakamataas na lalaki sa Brazil na may taas na 7 feet 8 inches, at kay Eve Medeiros na 5 talampakan lamang. Parang imposibleng magtagpo ang dalawang taong may halos 3 talampakang agwat sa taas, ngunit sa isang online na pagkikita noong year 2014, nabura ang lahat ng hadlang. Sa kabila ng mga mata ng mundo na puno ng pagtataka, pinili nilang sundan ang kanilang puso. Isang taon lamang ang lumipas, ikinasal sila sa Pariba, Brazil, at nagsimulang magsama bilang mag-asawa na handang hamunin ang mga pamantayan ng lipunan. Sa araw-araw, sabay nilang hinaharap ang mga kakaibang hamon, mula sa atensyong ibinibigay ng mga kapitbahay hanggang sa praktikal na gawain na kailangan nilang iakma sa kanilang taas. Ngunit para kina Julison at Epem, ang kaibahan nila ay hindi hadlang, kundi isang dahilan para mas lalong pahalagahan ang isa't isa. Ipinapakita ng kanilang kuwento na ang sukatan ng pag-ibig ay hindi nakabase sa pulgada o talampakan, kundi sa lalim ng koneksyon at tibay ng samahan. Number 7. Pag-ibig na di kayang sukatin. Amanda, mas kilala bilang Amazon Amanda, ay may taas na 6 feet 3 inches at may timbang na halos 280 libra, isang presensyang agad na napapansin saan man siya magpunta. Sa kabilang banda, ang kanyang kasintahan na si Sergio Miranda ay may taas lamang na 5 feet 3 inches. Malaki ang kanilang pagkakaiba sa laki at taas, ngunit hindi ito naging balakid sa pagmamahalan nila. Sa halip, naging inspirasyon ito para ipakita na hindi numero sa katawan ang tunay na batayan ng relasyon.
Tinanggap ni Sergio ng buong puso ang propesyon ni Amanda na nagha-highlight ng kanyang natatanging laki at lakas, at ipinagmamalaki ito sa halip na ikahiya. Sa bawat litrato at kwento nila, malinaw na makikita ang respeto, tiwala at kagalakan na bumabalot sa kanilang samahan. Pinatunayan nila na ang pag-ibig ay walang sukatan sa pisikal na anyo. Mas tumitibay pa nga ito kapag parehong handang yakapin ang lahat ng pagkakaiba, gaano mang kalaki o kaliit. Number 6. Pag-ibig lampas panahon. Isang nakakagulat na kwento ang umusbong nang ipakilala ni Kyle. Isang 31 taong gulang ang kanyang relasyon kay Marjorie McCool na 91 taong gulang. May 60 taon ang agwat sa kanilang edad. Ngunit sa kabila ng panghuhusga at pang-uusisa ng marami, matatag nilang ipinaglaban ang kanilang pagmamahalan. Nagsimula ang lahat bilang isang simpleng pagkakaibigan na lumalim sa paglipas ng panahon hanggang sa maging isang hindi matitinag na ugnayan. Sa mga mata ng iba, imposibleng magtagal ito, ngunit para sa kanila, ang bawat araw ay patunay na ang tunay na koneksyon ay hindi sinusukat sa bilang ng taon. Pinili nilang huwag magtago sa anino ng mga chismis. Lumalabas silang magkasama, nagbabahagi ng kwento, at ipinapakita na wala silang dapat ikahiya. Para kay Kyle, ang karunungan at sigla ni Marjorie ang nagbibigay buhay sa kanya. Para kay Marjorie, ang kabataan at enerhiya ni Kyle ang muling nagpaalab sa kanyang puso. Pinatunayan nila sa lahat na ang pag-ibig ay kayang lampasan ang hangganan ng panahon, basta't may respeto, pagtitiwala at pusong handang magmahal ng walang kondisyon. Number 5. Plastic na pagsasama. Pixie Fox at Justin Jedlicka, mas kilala bilang totoong buhay na Barbie at Ken, ay nagpatunay na minsan ang pagmamahalan ay hindi nagsisimula sa tradisyonal na paraan kundi sa isang parehas na pagkahilig. Mahigit 350 operasyon na ang pinagdaanan nila, gumastos ng higit sa $1 million para baguhin at hubugin ang kanilang mga katawan ayon sa imaheng gusto nila. Mula sa rib removal at malalaking breast implants ni Pixie hanggang sa muscle implants at rhinoplasty ni Justin, binuo nila ang kanilang pagkatao sa ilalim ng kutsilyo ng siruhano. Ngunit higit pa sa mga operasyon, nabuo ang kanilang relasyon sa iisang layunin, ang maging pinaka-iconic na bersyon ng kanilang mga sarili. Sa bawat pagharap nila sa publiko, dala nila ang imaheng hindi pangkaraniwan at kontrobersyal, hinahamon ang pamantayan ng kagandahan at anyo.
Para sa kanila, hindi lamang ito tungkol sa hitsura. Ito ay simbolo ng kanilang pagsasama at paninindigan sa kung sino sila. Sa mundo na puno ng panghuhusga, pinatunayan nila na may lugar ang pag-ibig kahit sa pinakamatinding anyo ng personal na pagbabago. Number 4. Maliit na lalaki, malaking puso. Si Mindy Niss at ang kanyang yumaong asawa na si Sean Stevenson ay naging inspirasyon sa maraming tao sa buong mundo. 5 talampakan ang taas ni Mindy, samantalang si Sean ay 2 talampakan at 8 pulgada lamang dahil sa isang bihirang kondisyon na tinatawag na osteogenesis imperfecta. Sa kabila ng matinding pagkakaiba sa kanilang pisikal na anyo, pinili nilang magmahal at magsama sa paraang puno ng respeto at kagalakan. Maraming mapanghusgang mata ang tumingin sa kanila, ngunit hindi nila ito pinansin. Mas pinili nilang magpakatotoo sa isa't isa. Si Sean, isang kilalang motivational speaker, ay ginamit ang kanyang tinig upang ipaalala sa lahat na ang tunay na pag-ibig ay higit pa sa panlabas na anyo. Pinatibay ng kanilang araw-araw na pagtutulungan at walang hanggang suporta ang kanilang samahan. Sa huli, kahit pumanaw na si Sean, nananatili ang kanilang kwento bilang isang matibay na patunay na walang puwang ang diskriminasyon kapag ang dalawang puso ay tunay na nagmamahalan. Number 3. Pag-ibig ng Higante. Si Sultan Kosen, na kinikilalang pinakamataas na tao sa mundo, sa taas na 8 feet 3 inches, ay matagal nang nahirapan sa paghahanap ng makakasama sa buhay dahil sa kanyang taas. Ngunit noong year 2013, nakilala niya si Merve Dibo mula Syria na may taas na 5 talampakan at 9 na pulgada lamang. Sa kabila ng mahigit 2 talampakan agwat sa kanilang taas, nagpakasal sila at naging sentro ng atensyon sa buong mundo. Maraming nagtaka kung paano nila mahaharap ang pang-araw-araw na buhay na may ganitong pisikal na agwat, mula sa paggamit ng kasangkapang pambahay hanggang sa simpleng paglalakad ng magkahawak kamay. Ngunit ipinakita ni Sultan at Merve na kayang umangkop ng pag-ibig sa anumang sitwasyon. Bagamat nauwi sa hiwalayan ang kanilang kasal, nananatiling isa ito sa pinakakapanapanabik at kakaibang kwento ng pag-ibig na umakit sa imahinasyon ng marami at nagpapaalala na ang puso ay walang kinikilalang limitasyon.
Number 2. Di inasahang pag-ibig. Si Tom Robinson, isang kilalang British rock icon at tagapagtanggol ng LGBTQ+ rights, ay matagal nang kilala sa kanyang kantang Glad to Be Gay at sa kanyang lantad na pagyakap sa pagiging bakla mula
Sa kabila ng mga inaasahan ng publiko, pinili nilang magsama at magpakasal noong dekada 80, bagay na hindi lamang nagulat sa mga tagahanga kundi pati na rin sa mga kaibigan at kapamilya. Hindi para kay Tom ang mga label o limitasyon. Ayon sa kanya, nahulog siya kay Sue dahil sa kung sino siya bilang tao, hindi dahil sa kanyang kasarian. Nagkaroon sila ng masayang pamilya at pinalaki ang dalawang anak. Patunay na ang pag-ibig ay maaaring dumating sa pinakadi inaasahang anyo. Ang kanilang kwento ay hamon sa tradisyonal na pag-iisip tungkol sa identidad at relasyon, at inspirasyon para sa mga taong naniniwala na ang puso ang tunay na nagdedesisyon kung sino ang mamahalin. Number 1, Pag-ibig na walang hangganan. Si Anton Kraft, isang world record-holding bodybuilder na may taas na 4 na talampakan at 4 na pulgada, ay nakilala si China Bell, isang 6 feet 3 inches na transgender woman na kasing lakas ng kanyang personalidad. Sa unang tingin, imposibleng isipin na magtatagpo ang kanilang mga mundo. Ngunit sa Florida, nagsimula ang isang kwento ng pag-ibig na puno ng respeto at paghanga. Hindi inalintana ni China ang taas ni Anton at mas hinangaan niya ang tibay ng loob at determinasyon nito. Para kay Anton, si China ay hindi lamang maganda at may presensya. Siya rin ay puno ng kumpiyansa at kabutihan ng puso. Sa kabila ng panghuhusga at mga tanong mula sa ibang tao, pinatunayan nilang kaya nilang tumindig laban sa lahat. Ang kanilang relasyon ay naging simbolo ng pagbasag sa mga stereotype at pagyakap sa totoong nararamdaman. Sa mata ng marami, kakaiba ang kanilang tambalan. Ngunit sa kanila, ito ay perpektong halimbawa na kapag ang dalawang tao ay handang magmahal ng buong puso, walang sinuman o anumang hadlang ang makapipigil dito.